Yun, good day, good day mga master. So, masayang masaya tayo dahil nakatanggap tayo ng regalo. Ayan. Tatlong reel. Shimano and Daiwa. Tapos mga ilang, ito, mga lures. Ayan sila. Ito yung mga kasama na ng mga napanalunan natin. Hooks. Tapos, cover ng tip ng ating rod. May jig din. Ilan jig to? One jig. Yan. So, unboxing natin. So, totally talaga happy-happy tayo dahil first time tayong naregaluhan ng ganito kaganda. High-end na reel. Ito pa ay Stella FK. Ito yung latest model ng Stella. So, mamaya buksan natin. <laughs> Chamba. So, ayan. Nagpicture muna tayo saglit. <clears throat> So, ito yung mga napanalo natin. Una-una, papasalamat tayo sa ating mga kababayan dito sa Abu Dhabi, sa grupo ng Seawave Equipment Fishing, yan. Yung group niyan. Tapos yung Filipino Anglers Community. Then, ang mga GC ng Mandaragat, Hagupit. Ayan. Thank you sa inyo, sa mga admin dyan at sa mga tropang angler dyan na participant. Kaya tayo nagkaroon ng ganito. So, and also sa mga group ng Angler Unite, thank you very much. So, ito pala, Ay dalawang tao yung nagpa-raffle nito. Saka tayo nakakuha ng, kaya tatlo yung reel natin. Ito sa grupo ni Master Benny. Shout out Master Benny. Ito sa grupo. Ito kasama to dito. Itong Stradic 1000 sa grupo ni Master Rechoy and the company. Thank you. So, simulan natin sa mga lure. So, meron din palang kasama to dito kay Master Benny, tatlong Pangs triple hook. Ang laman nito ay ilang piraso? 7 piraso. Size number 2. BKK. Ayan, tatlo. May pang kingfish na tayo. May pampalit na tayo sa mga hook natin na nauunat ng kingfish. Tapos, dalawang tip cover ng ating rod para iwas basag ng ating mga ceramic at bali ng tip. May dalawa palang jig. All blue jig. Ilang grams to? 30 grams. Slow jig. Saka ito, hindi natin kayang basahin ang pangalan. Jackson jig. Ayan. Sikat din to. 28 grams Jackson jig and all blue. Ayan. Tapos mga big lure. So, kagatin. 1, 2, ito, 3, 4, oh, 5. Limang kagatin na iba't ibang kulay. Ang lalaki, oh. Kamukha siya ng Megabass. Yan mga master. Ito ay ilang grams, check natin. Hindi kasi ako nagamit nito, masyadong malaki para sa aking medium light. So alam ko nasa 30 grams to. Wala ngayon ditong nakasulat. Kailangan timbangin. Kung ilang grams to na with box. So 60 grams. So pag walang, yan natin. Walang box.
Off, off, mali, mali. Tagal mag-lock. Pero 30 grams showing dito. 30 grams. Ayan, nag-lock, 35 grams. Ayan mga master yung timbang niya. So, hindi kaya sa aking medium light na setup. Tapos, may dalawa pa siya kasamang medyo maliit na lure. Ito, ginagamit ko sa laot to. Kinakagat to. Itong ato, sakana. So ito nasa 28 grams lang to na timbang ko na to before. Zebra silver, tapos pure silver na may red ang kanyang hasang. Nakalabas yung hasang. <laughs> Yan, thank you. Ayan yan, kay Master Benny galing to lahat. Pati ito. So, unahin natin Stradic 1000. So, wala pa akong Stradic 1000 na FM. Meron ako nito, FL pa lang. So, testing natin kung walang tunog. Para kung may problema, pwede pa natin isauli. Ayun, makinis, matining, maganda. <laughs> Stradic 1000 HG Shimano specs. Nandito lang po sa box ang specs niyan. 6.01 ang kanyang gear ratio. Ang kanyang timbang ay 185 grams. Tingnan natin, counter check natin kung 185 grams. Oh, mas magaan, 155 grams lang oh. Mga master, 155 grams. So, mali yun sa box. <laughs> Nandito naman na lahat. Siguro pag nilagyan ng linya, magiging 185.
Tapos, max drag 3 kg. So, pasok for ultralight. 3 kg max drag. Ang pinakang sakop ng ultralight category mga master. Kung bibili kayo ng ultralight, so tingnan nyo sa box. Pag 3 kg, pasok pa. So, may pagkakaiba yan. Tingnan natin yung 2.5. <clears throat> Oh, yung 2.5, ang drag max nito 9 kg na. So, hindi na pasok sa ultralight. Tingnan natin yung 2000 S ng Stradic FM. Ito yung 2000 S. So ito pasok. 3 kg rin ang drag max. 3 kg or 7 lb. Pasok. So wala lang tayo yung 2000 series. Yung 2000 series, ano rin yun? Nasa 3 kg din yun. So ayan yung pagkakaiba nila. Kaya pumasok. Then, bearing 6 plus 1. Almost same din lang ng 2,500. 6 plus 1 din ang bearing. Ang crank naman niya, kada retrieve ay 75 cm, 75 cm. Kapag 2.5 naman, 86 cm. Siyempre, mas yung malaki ang spool. So, parehas lang HG. Malaki lang spool ng 2.5, maliit ang 1,000. Kaya medyo mahaba ang kinakaing line nito bawat ating crank, bawat retrieve. 86 cm or 34 inches. So, ayan. Cute. So, ang drag ano yata nito, spacer pa, mga, hindi ko sure ang tawag dun, yung parang cotton. Kasi na-upgrade ko to eh. Kasi mabilis malusaw kapag ginatakan tayo ng malaki. So, ayan pa. Oh. Yung parang papel pa mga master. So, habang tumatagal, pag nawawala yung ingay ng drag nyo o pag hinila nyo yung linya nyo, diretso lang, walang tunog. Tapos kumakabyos, means ito durog na. Ito nasa gitna na to. Pwede ba natin matanggal?
Ayan. Ito. So, nag-iisa lang yan. Pag sa 1,000, nag-iisa to. Pwedeng palitan to ng carbon drag. May gumagawa niyan or nabibili din sa online. Nag-iisa lang yan. So, pinapalitan ko to pag gagamitin ko na siya. Kalimutan na ibalik tong kanyang pin. So, ayan yung loob ng kanyang drag. Pwede nyo lang i-upgrade mga master yung spacer na yon kung gusto nyo malakas yung reel nyo. Or pag gamit na gamit na, hindi ko muna papalitan to. Pag na gamit ko na ito mga 3 months, papalitan na natin yan. Ninipis siya kapag hinatak ng malalaking isda dito sa aming lugar dito sa Abu Dhabi. So ayan, tapos natin yung 1,000 Stradic Shimano for ultralight ito. So, pahuli natin tong Stella. <clears throat> So, first time or second time kung magkakaroon ng Daiwa reel. Pero 2 times na tayo nanalo ng Daiwa reel. Daiwa BG. Nandun sa utol natin, regalo natin. Ito naman ay Lubias Eriti LT 3000S. So medyo hindi ako fans ng Daiwa. Kaya bigyan natin sa utol natin yan. So ang kanyang gear ratio 6.2 is to 1. Yan. Ang bigat niya 175 grams. Max drag, ang lakas. 10 kg. Wala tayong, may 3,000 tayo dito. Check natin sa 3,000 Vanford sa Shimano kung nagpapareha sila ng Drag Max. Itong 3,000 ng Vanford Shimano, 9 kg ang Drag Max. Itong Lubias ay 10 kg. Di naglalayo sa per retrieve, 93 cm to. Ito 89 cm. Apat lang diferensya. Bearing 11. Ang bearing nito 11. So mas malakas, 11 bearing to. Ito 7 plus 1 lang. Ang Vanford 7 plus 1. So 3000 SCXH.
Hindi ko lang kabisado kung anong model to. Sa search pa natin. Made from Japan. Ayan. So, medyo, sabi ito S, 3000 S means shallow spool. May bahay siya dito. So, ayan. Kita niyo medyo mababa yung spool. So, kasi kung hindi shallow spool to, lahat ng Daiwa, napakalalim po ng spool niyan. Pero dito, palagay ko, 16 LB, papasok dito mga 200 meters. Di mga 0.8 diameter. Pero shallow nila, medyo malalim pa rin kung mapapansin niyo mga master, oh. So shout out sa ano to, may isa tayong kaibigan user dito, Master Ryan Adulta. Yan, may yun sa Daiwa. So check natin. Wow, smooth. So itatabi na lang siguro natin to display muna. Check natin ang drag washer nito kung anong laman. So wala siyang, ayun, may spare dito spacer. Natin pandukot. Matigas. Tayo ng matilos na bagay. Uy. Ito pala mga master, may carbon drag tayo dito. Pero iba ang sukat nito, bilog. Medyo maliit ang gitna nito. Yung sa Stradic, medyo malaki yung gitna, yung butas. Ito. So, pwede naman bawasan to. Meron pa pala tayong spare dito.
Ah, same pa rin. Ayan mga sir. Nalulusaw yan. So, yun ang loob niya. Bali, dalawang spacer. Ito yung isa. Balik na natin. So, kailangan sumentro to sa kanya. <laughs> Yun. Kinalalagyan. So, kung bibili ka ng carbon drag, titingnan nyo muna mga master tong size na to. Kung malaki yung butas o maliit. Yan ang kanyang loob. So kasi iba kasi naka-upgrade na yan ng carbon drag. Dito pwede sa mga medyo mamaw na isda. Ubusin ang linya natin dito. Na nasa laot. Mga pang shore lang to, pwede to. So ayan ang Daiwa. Tapos na natin open. So ito yung susunod natin, itong aking <laughs> Dream Reel. Mga sir, Dream Reel nandito. Ito. Aking Dream Reel, hindi na natin kailangan bumili sa halagang 50 dirhams or more than 600 pesos. Nagkaroon tayo ng uy, Stella. Ayan na siya. Woo.
So ito nakikita nyo na to, box. Ano pa lang yan, cover niya pa lang yan. Ayan pala mga master. Dati puro himas lang ako nito eh. Ngayon, finally nagkaroon tayo. So ang specs nito, wala dito. Wala rin dito. So made in Japan mga master. Stella 5000 XG. So wala yung specs. Nasaan to? Nasa papel niya. Happy, happy. Shout out Commander. Ayan. So, ito yung laman. Yung spacer sa spool, manual. Tingnan natin kung saan ang specs. Japanese. Ng 5,000. Ito, dito yan sa papel. Ibang salita. Modelo. Ito English. 5000 XG 6.2 ang kanyang gear ratio. Drag force 24 kg. Ano, no. 24 LB. Ang sa kg niya 11 kg. Ang drag max 11 kg pala ang drag max nito. Ang bigat niya ay 260 grams. Ang ano to? Saan pa? Retrieve per cranks 101 cm or 40 inches. Bearing niya 12 plus 1. So daming bearing ah. Parang parehas lang ng Daiwa. Ang Daiwa ay saan ang bearing nito? May bearing na 11. So almost same ng power nila. Lamang lang ng isa. Itong Shimano Stella.
Nahuhulog. Eh, nervyos. Ito yung kanyang handle. So, naka-round knob na. Hindi na kailangan i-upgrade. So, nakasilid pa sa kanyang bahay. Bahay panubigan. <laughs> Ayun, finally. Nahawakan din natin ang Stella. So, medyo malaki to, 5,000. Parang gagawin ko lang display to. Gusto ko talaga ang size nito, 3,000 ganyan. Or 2,500. Siguro hanap tayo ng makakaswap. Pero pwede naman itong pang mamaw. Gagamitin natin sa Pinas. Wow. Smooth. Yummy, mga master. Panalo. Ang taray ng iyak ng ano, drag, oh. Sarap. <laughs> So, napapansin nyo, itong bail na to. Itong bail ng Stella, tapos bail ng Daiwa, napansin ko, mas malaki to, oh. Di hamak na malaki. Almost mga kalahati lang. Lalapit natin, no? Ito yung mga master to. Ang laki, di ba? At ang liit lang, oh. So, almost mga kalahati lang tong Shimano. Lahat ng Shimano. Oh. So, yun yung pagkakaiba nila. Kahit makita niyo yung Daiwa BG, Daiwa Saltiga, malaki yung ganto nila yung bail. So, di natin alam kung anong purpose nito. Kung kaya malaki for the long cast. Kasi ito shallow spool lang to. So, hindi pa natin nalalaman yan kung bakit. At kung bakit din maliit ito sa Shimano. Sarap. Sarap ang laot, oh. <clears throat> Tingnan natin ang drag kung ito ay upgraded na. Ang bango ni Stella. Hihiw. Shout out, Commander. Huwag ka magselos. <laughs> So, ayun pa rin. Same pa rin yung ano niya. Kailangan tong i-upgrade. Ay mga master, puti. Kailangan i-upgrade sa carbon drag. Malulusaw lang to. Kung na-encounter nyo yung ganon, pag nawala na yung drag, yung tunog, tapos yung linya, nag ano lang, parang nagre-release lang. So, check nyo yung loob nito. Ano yan, durog na. So, dapat nang palitan yan o i-upgrade. Huwag kayong bibili ng same lang na drag na ganon. Hindi ko alam tawag eh. Nalimutan ko na. Dati alam ko. So, sa mga gumagawa ng reel, alam nila yan. Shoutout kay Ka Hector, yung ating doktor ng reel dito sa Abu Dhabi. Yan. Kontakin nyo lang ho ako kung wala kayong kontak kay Ka Hector na gumagawa ng reel dito sa Abu Dhabi. So, yun. Thank you very much sa lahat ng nag-participate dito sa nagdaang raffle. Kaya tayo nagkaroon ng ganito ng dahil sa inyo mga master. Thank you very much for watching. Please subscribe and like. Thank you.